Ay, ayan na, sumubas ko na. Maulan na, uulan na, uulan. Ano, lakas na ng hangin. Sarap na hangin dito sa palaisdaan, oh. Ayan, umulan na. Salamat naman at matutubigan na yung ano, fishpond. Kasi ayan, tinan mo sa gawanan sa sobrang init. Bitak-bitak na yung ano. Pero ngayon, nag-ano sila, nagpapakarga ng tubig yan. Nagkakarga na ng tubig. Ayun, oh. Oh. Ay, kita mo yan, ayun, oh. Yan, yan. Nag-ano sila, nagkaka-, nagkakarga ng tubig. Tapos ngayon, ito umuulan na. Yan, oh. Hindi rin ano, hindi rin makadire-diretso yan ang karga ng tubig. Gawa ng yung kinukuha ng tubig doon sa ilog, naaagad din. Natutuyo din. Ayan, oh. Ang lakas na ng ulan. Oh. Lakas ng ulan. Thank you Lord sa ulan kasi habang nag-ano, habang nagkakarga ng tubig, sinabayan din ng ulan. Ayan, oh. Yan yung kuan, water pump na sumisipsip din sa ilog. Ilang araw na to sumisipsip dito, hindi lang mapuno-puno, gawa ng yung pinagkukuhanan ng tubig, naaaga din yung tubig sa ilog. Kaya ito ngayon, maraming salamat sa ulan. Oh. Ayun pala yung ano ko, lodging house. Nagparamdam na, nagparamdam na. Sige, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. At nagkaroon na ng ano, ayuda sa yung water pump. Nagkaroon na ng tubig. Sige, hanggang dito na lang.